Buwan sa Virgo. Buwan sa Virgo. Maaaring isipin ng mga katutubo na ang ina ay masipag, isang likas na guro, sapat sa sarili, kung siya ay nababagabag, at kung ang ina ay may posibilidad na maging mapanuri, nagrereklamo, maaaring maramdaman ng katutubo, hindi ito sapat. Ang buwan ito ay napakaasikaso sa mga detalye at etika sa trabaho. Karamihan sa mga Virgo Moon ay inuuna ang kanilang trabaho at may memorya na nagpapaalala sa mga detalye na karamihan ay nakakalimutan. Ang buwang ito ay maaaring may posibilidad na maging workaholic. Ang buwang ito ay may posibilidad na maging matigas sa sarili at maaaring maging kritikal.
Kailangan mo ba ng kalinawan sa kung ano ang nangyayari sa iyong kumpanya o posisyon? Sinusubukang lumikha ng pagbabago sa negosyo. Makukuha mo ang pagkilala na gusto mo. Ang mga saykiko sa Absolutely Psychic, Com Psychic Network ay insightful sa pag-maximize ng iyong mga pagkakataon sa hinaharap. Ang lahat ng mga saykiko ay sinusuri bago matanggap. Magkakaroon ka ng isang tagapayo na tanging ang pinakamahusay. Sulitin ang oras sa pag-alam kung ano ang nararapat at hindi katumbas ng oras at pagsisikap. Magsisimula na ang iyong kinabukasan. Tumawag sa 1-800-498-86 o bisitahin kami sa absolutelypsychic.com.